Alam nyo ba guys na from Isabela to Manila or Manila to Isabela ay 6 hours na lang? Oo guys, tama ang narinig nyo, 6 hours na lang. Dahil yan sa bagong bukas na daanan dito sa Malico, San Nicolas, Pangasinan. Grabe, sobrang ganda ng daan dito. Kayo ba, nakadaan na ba kayo dito? Kung hindi pa, para sa'yo ang video na to. Galing nga kami ng Isabela at 4 a.m. pa lang ay bumiyahe na kami para makaiwas sa traffic, pero ito agad ang tumambad sa amin. Na-traffic agad kami sa may Diadi, Nueva Vizcaya dahil sa mga daan na inaayos. Kailangan talaga ng mahabang pasensya pag bumiyahe ka dahil may mga ganito talagang pagkakataon. At ito na nga, imbes na dadaan kami ng Santa Fe, ay dito kami dumaan sa bagong alternative route para mapabilis ang pagdating sa Manila. Ito ang Daang Malico. At kung mahilig ka ding mag-rides, tamang-tama sa'yo to dahil napaganda ng mga tanawin dito. Hindi ka aantukin habang nagmamaneho dahil sa mga naggagandahan tanawin. Isa pa dito ay napakalamig ng simoy ng hangin at sobrang nakaka-relax naman talaga. Samahan pa ng Sea of Clouds. May mga coffee shop nga din dito na madadaanan. Kaya pwede kang mag-stop over para magkape at may mga tourist spot din na pwede mong puntahan. May mga camping site nga din dito sa lugar na to kaya bagay talaga to sa mga mahihilig mag-rides. Safe dito dahil hindi pinapapasok ang mga bus at malalaking truck, pero ingat pa din dahil minsan nagkaka-landslide dito, lalo na pag maulan. So ayun na nga, the ride and experience sa Malico will give you good feelings, perfect for a great recharge with the nature. A long ride plus cold breeze is equal to a meaningful unwinding. Maraming salamat for watching this video. This is Boy Kubyerta ng Isabela saying thank you very much. Alright, safety first, Josh.
Bayad muna bago pumasok dito, 20 pesos. Kabil man. Tata, bariyak man. Tama.
Tara, tingnan namin yung pinakamagandang view. 360 views dito. Kita mati kadwak kay matag-video no kita tag-video. Ti kinapintas ti view. Mahawakan mo na yung ulap, oh. Grabe, ganda. Nakaka-relax, 360 views. Malico Viewpoint. Shout out kaniayo, ma'am, sir. <laughs>